Congratulations po Singapore, na panalo po natin sila. At sino kaya ang susunod na mananalo? Ikaw kaya? Tutok na po rito mga kalaki sa ating ibibigay ng mga lucky numbers ngayon ha. Sa mga hindi po nakakasali sa private consultation, magbibigay po ko ngayon mga kalaki ng libreng lucky numbers. Basta po naka-follow, nagsishare ng videos, nag-heart. Kaya gawin mo na mga kalaki, pag nakita ko yan, na-check ko na naka-follow ka, nagsishare ka ng videos namin, nag-heart. Dito po sa Red Parunquin na may kalahating milyon ng followers, six hundred thousand, bibigyan kita ng sample na numero. Aalagaan mo ng three days bago bitawan at palitan ha. Ang lucky numbers po namin pwede sa S T L, inuulit ko, to the Lotto National, Jueteng Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. At kung sa tingin mo naman, kami magbibigay ng swerte sa isang mga numero, pwede kang sumali sa private consultation, pero dapat makakausap niyo muna ako sa video call yung malinaw ha, kasi marami pong fake account. Inuulit ko, maraming fake account, dapat makakausap niyo muna ako sa video call yung malinaw na nag-uusap tayo ha. At dapat may kalahating milyon ng followers titignan nyo, okay? At sa mga baguhan po dyan mga kalaki, tutok na po rito ngayong gabi. Baka ikaw na ang susunod natin mabibigyan ng mga numero. Ako lang po ang vlogger na nagre-reply basta makakapag-antay. six-digit lucky numbers po ba ang gusto mo? two-digit, three-digit, four-digit, bibigyan kita. At ayan po, may six-digit lucky numbers bonus sa, sa taas. Pwede po yan sa lahat ha. Subukan mo yan, baka dito manalo ka sa mga numero namin. Palitan natin ang mga numero mong di na lumalabas. Kaya mga kalaki, ngayong gabi, every fifteen minutes, ten minutes, nagre-reply po ako. Kaya follow na. At magbibigay na tayo ng numero para bukas, October twenty-four, may numero ka ng hawak. Good luck!